One point nine F M, ang Marian Radio, Cagayan de Oro City.
C M N Live Nation.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Pinuri ni Major General Michel Anayron Junior, Division Commander ng fourth I D Philippine Army, ang pagbabalik loob sa pamahalaan ng isang N P A medic at ang suporta ng masa sa kanila. Anya, indikasyon ito sa kawalan na ng impluwensya ng C P P N P A sa mga komunidad. Dahil nawala na ng pag-asa, sumuko ang isang Jawi alias Darna, medic ng C P P N P A. Sumerender ito noong Hulyo at thirty sa thirty-sixth Infantry Battalion sa Barangay Puyat, Carmen, Surigao del Norte. Kawalan na ng pagkain at sunod-sunod na engkwentro ang lalong nagpapahirap sa kanya matapos may tama sa bala sa naunang engkwentro laban sa twenty-ninth I B Troop sa Tabon-Tabong, Sibagat, Agusan del Sur. Samantala, sa karatig na lungsod ng Gingoog City, dalawang sagupaan ang naganap, partikular sa Barangay Balason. Sinundan ito makalipas ang ilang araw sa Barangay Lawaan na kung saan na-recover ng mga sundalo ang isang M sixteen armalite rifle na may mga ammunitions. Sa naunang sagupaan ng fifty-eight I B at Communist Terrorist Group sa Barangay Balason, Gingoog City, naiwan naman ng mga tumakas na N P A ang isang M sixteen armalite rifle at mga bala. Ilang concerned citizen naman ay nag-turn over ng dalawang landmine o improvised explosive device sa Barangay Consuelo, Bunawan, Agusan del Sur. Nasa kustodiya na ng four oh first Infantry Brigade na nakabase sa Prosperidad, Agusan del Sur ang nasabing sinurrender ng mga improvised landmines. Mula rito sa ninety-one point nine F M, Marian Radio, C M N Cagayan de Oro, Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Lorenzo Luzon, mula po naman sa ninety-one point nine F M, Marian Radio, Cagayan de Oro City.